Happy birthday, Zephanie! Excited na si Zephanie para sa kanyang 22nd birthday ngayong Valentine's Day, February 14. Magdiriwang si Zephanie ng kanyang birthday kasama ang MAKA Season 2 cast kung saan maghahiking sila sa Mount Pulag. Now mas mayroon siya reason, mas may depth yung trip na to kasi birthday ko po, sabi ni Zephanie. Tapos syempre we're celebrating the month of love, it's just nice to be with people na talagang you genuinely love, dagdag niya. Makakasama ni Zephanie sa hiking trip ang bagong co-star sa MAKA na si Elijah Alejo. Present din sa birthday trip ni Zephanie ang Maka Love Team na sina Marco Masa at Ashley Sarmiento, na sa Mount Pulag na ay celebrate ang Valentine's Day. Hiwalay naman ngayong Valentine's Day ang Maka-Love Team na sina Olive May at John Clifford dahil hindi makakasama ang aktor sa hiking. Zephanie sa MAKA Season 2, answered prayer siya for us kasi pagka-start pa lang po ng Season 1 talagang we were aiming for another season. Napapanood si Zephanie bilang Yumi sa primetime series na Mga Batang Riles, kung saan kasama niya sina Miguel Tanfelix, Kokoy De Santos, Raheel Bhyria, Bruce Roeland, at Anton Vinzon. Bukod dito, nagbabalik din si Zephanie sa MAKA Season 2 bilang Zeph Molina. Thankful ang aktres sa mainit na suportang natatanggap ng MAKA mula Season 1 hanggang Season 2. Parang dream come true na po. Answered prayer siya for us kasi pagka-start pa lang po ng Season 1 talagang we were aiming for another season, sabi ni Zephanie. So, ngayon na we're here, we're taping, and tuloy-tuloy yung suporta at pagmamahal nila, talagang overwhelming po siya, dagdag niya. Kasamang nagbabalik ni Zephanie sa MAKA Season 2 ang Gen Z barkada na sina Marco Masa, Ashley Sarmiento, John Clifford, Olive May, Sean Lucas, Chanty, at May Ann Basa. Nadagdagan din ang makabarkada ng bagong cast members na sina Elijah Alejo, Bryce Eusebio, Josh Ford, at Shan Vesagas, kasama ang influencers na sina MJ Encabo at Cheovy Walter. Abangan ang MAKA Season 2 tuwing Sabado, 4:45 p.m. sa GMA.